Gandang umaga mga palangga ko. Ayan, magluluto tayo ng ubod ng niyog. Ayan po ang aking ingredients. Ito po yung unang gata. Ito yung pangalawang gata. Ayan na po siya. Ayan. Lagyan po muna tayo natin ng asin. Ayan po, lagyan natin siya ng asin.
Dili, ayo, spicy dili.
At ito po guys yung pangalawang gata natin na ilalagay para siya ang magsilbing unang gata sa pagpapakulo natin para lumambot. Yan, takpan natin. At atin ang i-on. Ayan na po. Ayan po guys, nailagay na natin. Lalagyan na natin ng asin. Pakukuluan na po natin siya para lumambot na po. Ayan guys, kumukulo na. Buksan na natin. Ayan. Pwede natin siya lagyan ng paminta para mas lalo siyang masarap. Ayan. Yan po. Ayun guys, kumukulo na at haluin. Ayan, para lumambot na siya. Ah, ayan, malapit na siyang lumambot. Ang ating unang pinakuluan sa kanya yung pangalawang gata. So ayun po. Ayan, takpan natin uli. At ang partner ay meron din tayong paksiw na tamban. Ayan po. At ito yung sahog. Dalawang sardinas. Ayan. Ayan po mga palangga ko. Ilagay na natin ang luya para lumasa na siya. Kasi malambot-lambot na ang ubod. Malapit na. Ayan po guys, atin ang buksan. Ayan. Malambot na. Okay. Lagay na po natin. Lagay na po natin ang ingredients. Ayan. Sili. Ayan po. Mm. Alam nyo ba mga palangga ko? Ang ginamit kong sabaw dito, yung sabaw mismo ng niyog para mas malasa ang gata. Yun yung aking pinangpiga. Ayan. Ayan na po. Malapit na po tayo matapos sa pagluluto natin ng ating ulam. Parisa ng tamba na paksiw. Solve na po ang ating pananghalian. Takpan natin uli. Ayan guys, ayan. Malapit na sa katotohanan na maluluto na po siya. Ang bango na.
Ito po kasi wala na siyang sabaw, ilagay na po natin yung unang gata para mas malasa na, kumulo. Kumulo siya ng kumulo para hindi siya mapanis. Yun po ang pagluluto. Lalo na pag may gata, kailangan makulo ng makulo, pakuluin ng pakuluin para hindi siya basta-basta mapanis. Tapos ang pinaka tubig po niya ay ang ginamit ko yung sabaw mismo ng niyog para malasa at manamis-namis. Ayan po. Guys, ayan, paluto na rin ang ating paksiw na tamban at ang ating gulay, partner. Ayun po. Add-ons na po natin ang ating sahog na sardinas para masarap na po siya. Ayan. Solve po ang ating ulam sa tanghalian hanggang hapunan. Ganun lang po dito. Kasimple ang buhay sa probinsya. Ayan. Ooh. Ayan po mga palangga ko. Look, yummy na po siya. Sobrang yummy na. Ayun po, tips po dun sa mga naggagata ng kahit anong niluluto na gata, lalo na sa gulay or sa paksiw na isda na gusto nyong gataan. Ang gawin yung pantubig dun sa igagata nyo ay ang mismo sabaw ng niyog para malasa talaga at malilam na manamis-namis. Yun po. At siyempre, ilagay na natin ang pampalasa ng Magic Sarap. Ayan mga palangga ko, luto na po. Pwede na po tayo mag-nanghalian. Shout out sa aking mga tagapagsinang stars. Maya Kayama, Jing Inahubik, Jimin Jola, D J Dabalos, Leo De La Torre, Lemuel Gargoles Kayamodo, Melinda Kilisti, Marge Botos, Journeys Armada, Jessica Sotelo Valdez, Yolando Shirley, Aurora Kashihara, Gracia Garcia Benito, Russell Lasso, Jojo Ryan Cristobal, M. Cordero, Lou Amodar Armilia, and G M Castro T V Vlog. Ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun po guys, luto na po ang ating gulay na ubod ng niyog. Yay! Salamat po. Ayun po guys, God bless us all po. Love you all. Ayan. Bye for now mga palangga ko. And shout out din sa aking mga tagapag-shares. Ate Ting Isdoy, Ate Josie Guardian, Warsile Lapunay, Pete Sibucano, Mara Sila Lumikay Mundigo, Alicia Jose Simbahon, Weljin Kabakingan, Journeys Armada. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ando Amodar Armelia, Shirley, Jessica Sotelo Valdez. Love you po guys. See you next video sa Reels at sa live. Bye!